So for today's video, mga kamadi, samahan ninyo akong maglinis sa aming bahay at dahil content creator na tayo ngayon, kailangan naka-video na tayo. So ayun na nga, mga kamadi, at dahil boring ako ngayon at wala naman akong ginagawa ay naisipan ko na lang maglinis sa bahay namin. Hala nga naman sa bahay mo at kung gusto mo rin malinis ang inyong bahay ay dyan, maglinis ka dyan, huwag mo na akong idamay dyan. Ang ginawa ko pala, mga kamadi, inilipat ko yung mga gamit namin para makapaglinis ako at hindi mahulugan ng alikabok ang mga unan namin at higaan kasi nga lilinisin ko rin yung ceiling fan namin dahil ang kapal na ng alikabok. At yung anak ko naman, dito muna siya para hindi mapunta yung alikabok sa kanya at baka ay mapuwing pa siya. Parang 1 million years nang hindi nalilinisan na. Joke lang po, baka kayo ay maniniwala pa, agoy, baka yung iba hindi mabiro. So ayun na nga, mga kamadi, tinanggal ko nga pala yung spider web sa sobrang dami, hindi ko na siya mahanap. Agoy, may hugot ka pa pala ha. At sa ceiling fan, tinanggal ko muna yung mga alikabok para paglinis ko ay hindi na gaano kakapal yung mukha niya. Ay este yung alikabok pala, agoy. At sayang lang hindi ko na videohan sa paglinis ng ceiling fan namin dahil akala ko nakastart na yung video. Pagtingin ko ay dahil na strong talaga ako, hindi na ako video. At wag na kayo magtaka na may mga wipes ginamit ko yung panglinis. Baka yung iba dyan, iba yung nasa isip nyo, agoy. Pagkatapos kong magwalis ay ibinalik ko na ulit yung mga gamit namin at higaan para doon naman ako sa kabila maglinis at para yung anak ko ay makahiga na siya. At yung asawa ko naman ay nasa pusuhan namin nag-iigib ng tubig para panglaba at panghugas ng plato at syempre pangligo namin. So i-fast forward na natin, mga kamadi, at hindi muna tayo magmarites, nakakatagal yan at baka hindi ka na makauwi niyan. <laughs> Haha. So dito na nga ako sa kabila, mga kamadi, at sisimulan ko ng linisin ay dahil hindi ko talaga alam kung saan ako magsisimula dahil sa sobrang kalat parang ayaw ko nang ituloy. Kaso nasimulan na kaya tatapusin ko na at baka gusto mong tulungan ako dito para madali lang ako matapos, agoy. Kaya ang sabi nila, ikaw ang nagsimula at ikaw din ang tatapos. At dahil nasa mood ako ngayon maglinis, mga kamadi, ay for the go. Ang lilinisin ko sana, mga kamadi, yung ceiling fan lang talaga kaso nasali lang yung iba. Dahil pagtingin ko sa mansyon namin, hay nako mga kamadi, para na talagang nasa haunted house, parang walang nakatira sa amin, agoy. At parang nasa remember pa ako naka-Halloween design kasi pagtingin ko, oy, ang dami naman palang bahay ni Spider-Man. At ayun na nga, mga kamadi, pinunasan ko nga pala ng wipes ang aming lagayan ng bigas at ang heater namin at saka thermos, syempre nakaset na yan. At ibinalik ko yung mga gamit namin kung saan una nakalagay para maliwalas ng tingnan at para makapagsimula na ako maglinis sa aming pangalawang ceiling fan namin dito. At inilabas ko na pala ang hugasin naming plato para pagtapos ko dito sa loob, doon na naman ako sa labas nakatoka maghugas at maglaba. At syempre bago pa tayo matapos, kailangan muna natin i-check kung meron pa bang pupunasan para hindi na ako babalik-balik kasi nga ako napagod kakalinis at makati na ang katawan ko dahil sa mga alikabok. At pagkatapos ko nga pala dito ay nagwawalis na naman ako para ako'y matapos na dito at sinabihan ko yung asawa ko, bumili ka ng downy dahil lalagyan ko ang floor namin at para bumango ang loob ng bahay. At ang ginawa pa talaga ng asawa ko dito ay sumasayaw pa talaga sa harap ng kamera, hindi pa nahiya. Para kang manananggal nakalipad. Hindi ka pa pala nakinig ha.
Palit sa downy, hindi ka magpalit. Sige na.
Ini lang ta, ano, labaw ko rin.
Thank you for watching.